Di pa duol lang ti.
Ha? Ako ko?
Duol. Ay, sakto ra na, sakto ra na.
Na, ah.
Mm. May kay man na sobra. Ni anay mo buhok do.
Hello guys, for today's video, dahil andito ako sa pinsan ko at pumunta ako dito na walang kakulay-kulay yung mukha ko kahit eyebrow at saka lipstick. O kita nyo naman dyan guys, pero liit ko na napag-isipan ba na mag-video ako, kaya yan, may, may kilay na ako dyan. Kaya kinukulayan yung mukha ko guys. Uy, kaya salamat sa aking pinsan para daw magkakulay yung aking buhay, char. <laughs> Yung mukha ko pala para mak- makulay ang buhay ng aking face. So ayan guys, ah, thank you, thank you so much sa inyong lahat dyan. I hope you enjoy. Ayan guys, oh, pinapaganda. Ewan ko kung ano nilagay dyan banda. Basta nag-ano lang ako. Ayan guys, nilagyan ako ng lipstick. Ayan. So makulay na yung face ko guys, oh. Ayan na. Ayan. Char. Sana all. So ayan guys, yun yun ang resulta. So thank you, thank you so much sa inyong suporta dyan sa akin. See you in my next video. Bye!